Aba, maganit. Saglit lang. Ayan, malaki naman ang aking tansi. Uy. Hiwas agad. Ang dami. Hiwas. Dami. Walang magawa ang hiwas. Yeah. Oh. Lalapad. Oh. Lapad ng hiwas. Masarap itong pang kinamatis. Tsambahan lang. Tsambahan lang. Yan. Tsambahan lang mga iga dyan. Kaya palang ganit. Ang lalapad pala. Ah, lalapad pa. Mga lapad. Lapad na lapad. Sa pag may naramdaman kang kumagat sa kawil. Lapad. Ayos na. Dati na yung iikot-ikutan. Andiyan lang kasi, oh. Ang hiwas, hiwas, hiwas. Oh. Kapal kasi itong gamit ko, mga 18 itong gamit ko, 18. Kaya kahit ako'y walang sagal, pwede. Yan. Lapad. Nice. Siwas. Kulot-kulot ng tansi ko. Kulot-kulot ng tansi. Lapad ng hiwas. Oh, puno yata. Hanggang dulo. Hanggang dulo lang. Hindi naman yata puno. Oo. Dami pa, oh. Dami pa.
Yan na. <laughs> Ay, nalaglag pa. Ay ko, makati yun ah. Targis. Nalaglag na nga. Nalaglag na nga sa bangka. Ang kati. Nasabitan ako ng kati sa kamay. Guys, chamba. Chamba-chamba rin pag may time. Hindi. Nalaglag na. Nalaglag ng isa, nasa buntot nakatali, oh. Ah, sinabitan. Buntot na sinabitan. Up. Laglag. Daming huling hiwas. Guys, oh, dami pa, oh. Oh, tatlo pa yun, oh. Lalapad. Pa. Oh. Oh, lapad, oh. Lapad. Sapsap. Hindi, hiwas to, hiwas. Hiwas. Ang lalim ng area ko nga pala ay 15 dipa, kaya siguro ano, nahuli, 15 dipa kasi ang area ko. Ah, 16 pala. Kulang pa pala ng isa. 16 dipa. Oh. Finally, ayos na. Ang sarap ng sinigang. Yeah, nakulo na to. Okay na. Lagyan natin ulit itong ating pabigat. Was, 16 dipa yan, 16 dipa. Di siya, mailisi pa, sumabit. Ayaw kita tanggal. Oh, 16 dipa yan, 16. Oops, oops, oops. Oops, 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 oops. Ako na. Tali natin ang huli natin. May 3 kilong plus to. Oh. Ayos na. Mamaya na lang uli. Tayo iilaw pa.